Alam, mahulog! Alam, mahulog! Mahulog! Alam, mahulog!
Kumusta po mga kalingap? Shoutout po sa inyong lahat. Ito po pakikita ko sa inyo kung saan na nagnenegosyo si Mama Helen Vlog. Mapapansin niyo po rito na maraming bar dito sa gilid-gilid ng ating nilalakaran at yung iba ay wala pang customer. Bale ang oras dito na ito ay aking kinukunan ng video ay alas nuwebe na imedya ng gabi. At ayan po, merong customer yung iba at dito sa banda rito ay kukunti naman. Ano po, sapagkat uh, dito po ay long weekend, pagka long weekend yung mga tao karamihan dito sa London ay nagpupunta ng probinsya at doon sila nag enjoy, nagse-celebrate ng uh, long weekend nila. Ano po, dahil nga nagmahal na araw. At makikita nyo rito, kaliwa't kanan ay puro bar din naman. At isa pang kapansin-pansin po dito, ano, tingnan niyong mabuti na napakarami po o karamihan din na umiinom ay mga babae. Normal na po dito yan sa U K na mga babae kahilig uh, uminom din sapagkat yan po eh nakakabawas ng lamig. Alam niyo naman po dito sa U K malamig ang panahon, kaya yung iba eh yung alak eh pampainit ng kanilang katawan. Ayan, iikot ko kayo, no? Samahan niyo ako. Pakikita ko po sa inyo rito yung dito sa loob dito ng market. Ito maraming tao dito sa kabilang ito, ano? Kita natin na daming nakupo. Pero dito sa pinaso pong ito ay wala po, ano, patay ang negosyo, walang uh, kita kasi walang customer. Ayan, no? Mapapansin natin ko konti-konti. Ito malapit-lapit na po tayo kung saan ang pwesto ni Mama Helen. Ha? Huwag po kayong bibitaw, huwag kayong kukurap para makita nyo si Mama Helen. Atin pong gugulatin, tingnan natin kung magugulat si Mama Helen. Ayan, malapit na tayo dito sa banda rito. Ayan, liko tayo sa kaliwa. At ayan na po, ayan, diya sa mga nagsasayaw na yan. Ayan ang pwesto ni Mama Helen. Meron kasing dito kumakanta sa gilid na iyan, kaya ayan may nakatayong customer. Ayan po, hindi pa tayo nakikita. Ha? Pero wala si Mama Helen. Ayan. Nasaan nga si Mama Helen? Ay wala, ay wag ko nang kunan doon sa kanila at wala naman si Mama Helen. <laughs> At ayan po, ha, hindi ko na po pakinig sa inyo kung anong kanta at makopyright tayo. Ayun, kumakaway na sila mga tauhan o ang mga nagtatrabaho kay Mama Helen. Kinakawayan tayo, ano? At wala pa rin si Mama Helen. Ito po, customer niya. Ang pupogi ng apam. Dito muna tayo, nakaka-enjoy panoorin itong mga kumakanta rito. Kaya lang ay hindi ko na may pakinig sa inyo at baka makopyright tayo, ano? At ayan oh, puro babae ang umiinom dito. Sige, painit kayo ng katawan basta. Basta yung painit ng katawan nyo ay dahil kayo ay nagiginaw, nilalamig ha. Huwag yung pong kayo nagpapainit ng katawan ay tapos eh, maghahanap ng boy. Ayan ah. Sige, at sige, nasaan si Mama Helen? Ah, ayun na si Mama Helen. Ayan na nakatalikod. Ayun. Nakita na tayo. Ay tingnan niyo naman, napakasayahin talaga ni Mama Helen. Nakangiti na kaagad nung tayo nakita. At ang kanya nga, ito, ito po kaibigan natin pasayaw-sayaw, ano? Kasi wala po yung aming waitress, kaya naman siya ang natawagan ni Mama Helen, ang kaibigan namin si Kay. At pumalit para maging waitress. Tingnan nyo naman, napakasaya, nag-i-enjoy ka na, kumikita pa. At ayan po ang ating bartender, mana rin kay Mama Helen na laging nakangiti. Tingnan nyo naman ano po, kaya maganda sa negosyo yung inyong mga tauhan ay lagi rin nakangiti at iyan ay nakakahila ng customer. Ayan po, at tulad na nga nito na pasayaw-sayaw pa, di ba? Kumita na, nakasayaw pa. <laughs> Ayan po, ano. Nakakatuwa naman, tingnan natin dito. Ayan, pakikita po sa inyo itong customer namin. Ha? Regular customer namin yan at gustong-gusto nila yung timpla ng cocktail dito sa negosyo ni Mama Helen and Resto Bar. At ayan po, ay, yung ating waitress ay merong dineliver o na order, ayun. Ayan, nakita tayo nagbibideo at kaya ayun, tinuturo-turo tayo at uh, Gina G sila, ayan, go lang. At tumayo na nga at ito, oh, nakitang binibidyohan natin sila. O sige, tayo ka, Inday, at sumama kang sumayaw. Naku, kaganda ng katawan naman ng isa, pinakita pa yung kanyang abs. May abs ba? Hindi ko napansin, hindi ko nakita eh. Parang taba yung aking nakita eh. So dito naman tayo ba, ano nangyayari sa dalawang iri at nagkarga na parehas? Ay, sige, indak, indak, yaoki, kay sayaw, ki, kay sige, sayaw.
Lumabas po tayo dahil tayo ay nautosan ni Mama Helen na bumili muna. At ito, pasok na ulit tayo. Ayan, sa banda rito may nagtitinda ng pagkain. Kung kayo nagugutom, kaya lang ang pagkain here, iba naman ang luto. Hindi ko po nagugustuhan. Iba yung halo eh, hindi naman po kasi Filipino food. Sanay po tayong kumain ng Pilipino pagkain. At ayan po, nawala na yung ibang customer. Pero dito, ayun, dumami na naman ang sumasayaw. Ayan, sige, sayaw lang. Sayaw, sayaw, kikay, sayaw, kikay, sayaw, kikay, sayaw, kikay. Ikembot mo, ikembot mo, ikembot mo ang puwit mo. Ayan po, sige talaga naman sila ay nag-i-enjoy. Sige lang. At nakakatuwa po rito ah. Yung mga tao kahit magkabangga-banggain dyan ay okay lang. Wala pong away dito. Enjoy, enjoy lang. Kita naman niya kahit anong klaseng indak. Pwede nyo na rito. Ayan ako po ay kumarga na. Ay tingnan nyo naman ay nakainom pa yan. Pero, oy, kalalakas ay, katatangkad. Ano po? O sige naku, baka mabaligtad. Ingat naman kayo. Ay, nako. Nakakakutob naman kayo. Nakakaba naman kayo. Ayan, sige, oh, yung isa doon, yung customer namin, oh. Andoon at ah, ay, nako naman, irog. Ayan, sige, enjoy lang kayo, ha. Basta walang basag ulo, ang alak ay hindi inilalagay sa ulo, kundi sa tiyan lang. O ayan, ano na bang gagawin ng mga tatlong ah, dalagang ito at ah, nagsunod-sunod pa? Ano ba yan? So ayan po naman si Ka Nholy Vlog ay nag-selfie na. Sige, babay na po.